One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So, happy Saturday sa atin lahat ng bonggang-bongga. My gosh, ang bilis ng araw, no? Parang kailan lang ay Monday, ngayon ay Saturday na, and then papunta na naman tayo sa Monday. Nakakaloka. Pero ito ang nakakaloka. My gosh. Nako, ang daming intriga ngayon na nagaganap sa social media. At hindi lang yan, naloka din ako dahil si PE teacher magpapakasal na siya. Charot! So yun, so syempre nalungkot ang Mama Sam ninyo at talaga naman, grabe ha. <laughs> So yun, nawindang ako. Pero eto, syempre masaya ang chika natin ngayon dahil ay nako, grabe, talagang mga pasabog talaga ang mga naglalabasan na intriga ngayon dito sa social media. Pero syempre bago ako chumika, gusto ko munang bumate sa mga ilang kaibigan natin na lagi nakatutok dito araw-araw, lagi-lagi. Kay Claire Ingles. Hello, kamusta ka? Si Don Galaw, Gibran Verano, si Lara High Five Key, Robert Casañas, Yaya Muhammad, Cesar Año Nuevo, Ed He, thank you so much for watching. And then Russell, andyan this is Snake Gem, James Baluyot, Pretty Boy, Drake Magic. At syempre, hindi rin natin makakalimutan si Barbet Elizalde, si Daddy Eddie, syempre, lagi din nakatutok yan. Saka, syempre, si Rosario Balendres. Hindi rin mawawala sa eksena at laging nakatutok dito si Victor, Michael Tanada, Melinda Martinez, Dave Velasquez, Ricardo Jr. Queñosala, Cesar Año Nuevo. Maraming maraming salamat. And then of course, si Madam Henrietta Soledad. At saka syempre, si Madam Catherine Kane. Andiyan dyan din syempre si Madam Jenaline Napaton. At saka syempre si Christine Ann Perez. Ayan, maraming maraming salamat sa support at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa Mama Sam Vlog. And then of course, sa mga bago nating subscribers, hello, hello, hello! Maraming salamat sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa Mama Sam Vlog. At hindi lang yan, syempre sa lahat ng mga makasolid talaga, di ba?
And then, ayun, marami akong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, homecoming ng Miss World na si Suchata. Ayan nga si Opal ay magaganap na this coming June 14 sa Terminal 1 ng Suvarnabhumi Airport. Aha. So, yan. Well, ang masasabi ko, welcome back, Opal. Congratulations sa Thailand dahil ayan nga, kagabi nga binigyan nila ako ng invitation for the homecoming. And then, hindi ko alam kung pupunta ako kasi Saturday eh. May iba akong ginagawa ngayon kapag Friday and Saturday. Pero secret na lang, sa akin na lang yon. And then, ayun. So, congratulations sa Thailand dahil ito ang kauna-unahang na nauwi ng Thailand ang corona ng Miss World sa kanilang bansa. Matagal-tagal na rin ang Thailand na nakikipagpukpukan para sa corona. Tingnan ninyo, in 71 years na tinatry nila na masungkit ang corona ng Miss World, ngayon lang nila nasungkit in 71 years. Pagdadamot pa ba natin yan sa kanila, di ba? Yes, yung iba gustong manalo ay si Philippines, pero syempre, nakita din naman natin na talagang ginawa din naman ni Opal ang kanyang makakaya para sa corona ng Miss World. Yung iba sinasabi, nako, binayaran naman yan kaya nanalo. Yung iba naman sinasabi, nako, dinaya. Pero guys, sa totoo lang, deserve niya at destiny niya to. Oo. Sino ba namang magkakaakala na ang isang third runner-up sa Miss Universe noon ay siya pala ang makakapag-uwi ng kauna-unahang crown ng Miss World sa kanilang bansa. And take note guys, in 72 years ang hinintay nila bago maiuwi nila ang corona ng Miss World sa bansa nila. So, angal pa ba tayo, di ba? So, ibigay na natin at syempre suportahan natin sila sa natamo nilang tagumpay. So, congratulations, Thailand! Ayun. So, di ba? Ang bongga, ang saya. So, dapat matuto tayo maging masaya para sa ibang bansa katulad ng Thailand na, alam mo yon na talagang inaasam nila na masungkit ang corona ng Miss World. And then, of course, sa atin nangyari naman na yan, di ba? Nasungkit natin noong 2013 ang kauna-unahang corona. Sa katulad natin ng mga bansa na mailap ang corona ng Miss World, at dapat ay celebrate, di ba? Let's celebrate for Thailand. So, wag natin yan ipagdamot. Di ba? Kaya congratulations, Thailand! Ayun. Siyempre, gusto natin makuha yung corona, pero wala naman tayong magagawa. Eh, ganun talaga.
<laughs> Panapanahon at weather-weather lang yan. At ayun nga, weather nila ngayon. Diba? So, yan. At para naman sa sumunod na chika, ito nga, syempre, ang kauna-unahan din namang Golden Crown after 11 years ay napunta din sa Pilipinas. So, tayo naman, 11 years yung hinintay natin dito sa Miss Grand International. At ayan na. So, ang nangyari pa nga ay ayun, yung kumbaga napunta muna sa iba bago mapunta sa Pilipinas. At ito nga si CJ Opiaza ay finally magkakaroon din ng homecoming parade para sa first Golden Crown ng ating bansa. O, di ba? Kung ang Thailand ay meron silang ganyan, tayo din. At ito ay magaganap sa June 9. So medyo pinostpone kasi ano, maraming activity. Dahil tonight, ay today, this afternoon, ay magkakaroon naman ng homecoming naman si Krishna, ang Miss World Asia. So inuna na muna si Krishna and then ayan na. Papunta naman sila sa Miss Grand. Eh kasi marami pa ding activity kasi itong si CJ, busy-busyhan pa. Kaya inumove nila ng June 9. Doon sa mga nag-aabang, sa June 9 po, hindi po bukas. So Monday, 4 p.m. Manila time sa MOA Arena. O, di ba? Kaya go, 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 go sa lahat ng mga gustong makiselebrate para sa first crown ng Golden Crown ng ating bansa. So pumunta kayo sa MOA at ayun, makiparada, makigulo para kay CJ Opiaza. O, di ba? Ang bongga niyan. Yan. Kaya, ayun na, ganun talaga. And then, para naman sa sumunod natin, chika, ito nga usap-usapan nga sa social media, si Miss Cebu na si Chela Grace Falconer ay umamin na na may baby na pala siya. Oo. Kaya naman pala iba ang itsura na ni Chela, no? So ayun pala, dahil nagdadalang tao, isa na pala siyang nanay. Kaya pala siya nag-quit bilang Miss Universe candidates. And then ayun, siguro mas gusto niyang tutukan yung anak niya o baka nami-miss niya kasi parang kakapanganak lang yata niya yon. Hindi ko lang alam kung sa Cebu okay yon at hindi ko alam kung ano ba, madidethrone ba siya or what. Pero parang feeling ko wala namang ganon, di ba? Kasi sa Miss Universe naman, pwede naman yung may anak. So, ibig sabihin, okay lang na may baby na si Chela Falconer. At ang maganda dito, hindi niya tinago, di ba? So, inamin niya sa atin. And then, deserve yun ng bata kasi, di ba, parang dapat nga maging proud si Chela dahil, ayan nga, di ba, may baby siya at nakakatuwang tignan dahil ang cute-cute ng baby niya. Ako para sa akin, that doesn't matter. And then, kung maisipan niyang bumalik sa Miss Universe Philippines in the future, okay lang yan. Pero siguro naman, hindi naman dito nagtatapos ang journey ni Chela Falconer para sa beauty pageant or Siguro tututukan niya na lang <laughs> yung pagiging nanay niya. So, depende sa kanya. Pero syempre, anytime naman na bumalik si Chelo Falconer at gusto niya uling sumali, eh, masa siyang sosuportahan siya ng Mama Sam Vlog, di ba? Kasi minsan din naman yan naging guest dito sa channel ko at minsan siya naging part ng channel ko. Kaya, congratulations, Chelo Falconer, and then nakaka-proud ka. Ayun. And then, para naman sa sumunod na chika, Papa Nawat, deadma kay Miss Indonesia after niyang ligwakin sa new top 5 ng Miss Grand International. So, ang mga naging runners-up ngayon ni CJ Opiaza ay si Miss Brazil bilang first runner-up, second runner-up naman si UK, and then third runner-up naman si Spain, fourth runner-up naman si Dominican Republic, at si CJ Opiaza nga ang kanilang queen. So, anong chika natin dito? Well, ang chika ko ay bongga. So, ayun nga, hindi nga sinama ni Mr. Nawat si Miss Indonesia. Si Miss Indonesia kasi ay kasama doon sa top 10. Pero, dapat kung talagang gusto niya talagang piliin si Indonesia ay iniligay niya na dyan. Pero kasi ang napansin ko dito sa kanyang top 5, gusto niya siguro ay yung mga Latinas at yung European. Para siguro walang issue, di ba? Kasi medyo parang, ayun nga, usap-usapan nga na imbiyer na si Mr. Nawat sa Indonesia dahil hindi siya sinusuportahan ni Ivan sa pag-ano niya dito sa Miss Universe. Eh kasi naman, si Mr. Nawat naman noon kasi ang advice niya kay Ivan, wag sumali or wag maging national director ng Miss Universe Indonesia. And then, ngayon, malalaman ni Ivan na part si Mr. Nawat ng Miss Universe. Kaya na-imbiyer na si Ivan at nilayasan siya ng bonggang-bongga. <laughs> O, yan. And then, ngayon, eto na nga, ano na siya ng top 5 niya. So, isa dito sa mga in-invite niya si France. Kaya lang si France ay hindi na rin suman-ayon na maging part ng Miss Grand. Tapos, ayan nga, pangalawa nga si Indonesia. Dahil si Indonesia ay, ayun nga, siguro may ganun lang silang alitan. Kaya talagang niligwak niya na. Pero okay lang yan. Kahit ano pa man ang mangyari, ay part pa rin syempre si Indonesia ng top 10 ng Miss Grand noong last year. So nasa kanila na lang yon kung gusto nila o ayaw nila. So basta ayan na yung officially top 5 ng Miss Grand ngayon taon na 2024 na si CJ ang kanilang reyna. O buti naman walang nag-disagree. Parang feeling ko naman lahat naman to ay san-ayon kay CJ. Di ba? So yan. And then congratulations syempre sa bagong top 5 ng Miss Grand 2024. Miss Grand International 2024. Ang bongga, <laughs> di ba? Ang bongga-bongga, ang winner-winner, ang panalo-panalo.
Ang lakas maka-eksena. Charot. <laughs> So, yan. And then, of course, para sa sumunod na chika, eto nga, Diyos ko, mainit din pinag-uusapan ngayon sa social media, ang Miss Pearl of the Orient Philippines 2025 dahil ayan na, screening na para sa new girl na magjo-join, kung saan naman ang main crown dito ay ang Miss Aura International, kung saan siya ang nagwagi ng Miss Pearl of the Orient nung last year at naging Miss Aura International 2025. Oo. Ang bongga. <laughs> Yan yung masasabi ko. And then, ayan, looking forward na sila. So, may tatlong girls na nakakuha ng corona mula sa international pageant, ang The Pearl of Orient. And then, ayan. So, sino kaya ang mga gustong mag-join dyan? Join na. O, di ba? Ang bongga. Kaya, nakakatuwa. Pero ito talaga, usap-usapan sa social media na 100% Mexican scandal and resigned from the position as a director of the company that owns Miss Universe. Aha. Ayan na, so official na ba to na talagang tanggal na si Khun Ann sa listahan ng mga may-ari ng Miss Universe dahil nga sa kasong hinaharap ni Khun Ann sa yung JKN kasi may problema. So ngayon, ang sinasabi ay pinag-i-step down nga itong si Khun Ann dito sa JKN bilang presidente or owner ng JKN. Hindi ko alam kung si Khun Ann ba ang may problema, ang may kaso, or yung JKN. Kung yung JKN, parang feeling ko hindi magkakaroon ng problema ang Miss Universe kasi another ano naman siya, organization. Kaya lang, hindi pa naman nagsasalita si Khun Ann kung ano ang real score na nangyayari sa kanya dito ngayon sa Miss Universe. Kung part pa ba siya ng Miss Universe or hindi na. Pero umaasa tayo na mabibigyan tong linaw kapag nagsalita si Khun Ann. Ito ay isip-isip lang naman ng mga tao. Kasi mula nung in-announce nila na may ganito ang problema si Khun Ann sa JKN, so naisip na rin ng lahat, nako, tanggal na si Khun Ann sa Miss Universe. So, yon. Pero wala pang announcement, guys. So, wait natin yung announcement. Pwedeng ganun yung mangyari, pwede din namang hindi. So, but nakikita ko dito, may possibility talaga na ganyan yung mangyari na mawala siya sa eksena. But, syempre, wish all the best pa rin para kay Khun Ann, di ba? So, yun. So, maraming natutuwa, marami namang hindi. Ako, para sa akin, syempre, mula kasi nung pumasok si Khun Ann dyan, medyo parang nag-iba na yung Miss Universe. Pero, in fairness naman kay Khun Ann, naitaguyod niya o naitayo niya yung bumabaksak na Miss Universe at natulungan niya itong uling bumalik, oo, sa ano, sa taas, di ba? And then, ayun, credit natin sa kanya yon. Kaya lang siguro yung pagpasok ni Khun Ann dito, ang dami niya na talagang problema.
Kaya, ayan, naapektuhan din yung Miss Universe na akala isasalba siya. Ang hindi ko lang malaman, mayaman naman si Raul, bakit hindi niya tulungan si Khun Anne? <laughs> Charot. So, yan. So, ngayon, ang sinasabi, ang bagong presidente daw ng Miss Universe, ang owner daw ay 100% from Mexico na. At ito nga ay si Raul Rocha Ganto. Oho, so siya na daw ang talagang full 100% owner. Parang feeling ko, siya lang yung ina-announce, but may share pa din si Khun Anne kasi parang hindi pa naman binibenta ni Khun Anne. And then si Ronald Day naman ang magiging CEO, and then Vice President naman ng Miss Universe si Olivia Guido at saka si Mario Bocaro. Oo, so yon. But wala pang konfirmasyon. Ayan ay bali-balita pa lang. So hintayin natin yung proper announcement nila kasi naglabas na sila ng mga ownership eh. Kung sino ba yung mga naka-line doon sa Miss Universe. Naglabas sila nung nakaraang buwan ba? So yon. So tingnan natin kung mababago yon. But wish all the best pa din syempre para sa Miss Universe. Kung ano yung makakabuti sa Miss Universe, eh, ayun yung sundin nila. At naniniwala naman ako na talagang mailalaban to ng bonggang-bongga ng Miss Universe Organization. And then kay Khun Anne, syempre wish all the best para kay Khun Anne at sana maihaon niya ang sarili niya sa hinaharap niyang problema. Syempre wala namang may gusto na nakikita natin ang kapwa nating tao ay bumabaksak at may pinagdadaan ng ganito. And then doon naman sa iba, syempre i-consider din natin yung mental health ni Khun Anne. Sana makatulong tayo sa kanya to ano siya, parang i-cheer up, di ba? So, Khun Anne, laban lang, kaya mo yan, ganon. So, matatapang ang mga tao. So, <laughs> naniniwala ako na kung ano man yung problema pinagdadaanan niya ay malalagpasan niya din to ng bonggang-bongga. So, yon. So, sana sa mga Filipino people, wag natin pagtawanan, wag natin sabihan ng kung ano-ano. Just ang better natin gawin ay ipagdasal siya na sana maging okay yung kanyang kalusugan more than doon sa makita natin na nahihirapan siya. So hindi easy yung pinagdadaanan niya ngayon, kaya sana bilang mga tayo na rin ang mag-cheer up sa kanya na laban lang. Diba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan.
See you tomorrow. Thank you guys!